Ipinasensus ni David ang kanyang mga sundalo. Ikadalawampu't isang kabanata. Inatake ni Satanas ang Israel, kaya inudyukan niya si David na ipasensus ang mga Israelita. Kaya sinabi ni David kay Joab at sa mga komander ng mga sundalo, "Lumakad kayo at isensus ang mga Israelita mula sa Beersheba hanggang sa Dan. Pagkatapos bumalik kayo rito para malaman ko kung ilan silang lahat." Pero sumagot si Joab, "Paramihin sana ng Panginoon ng isang daang ulit ang inyong mga mamamayan. Ngunit mahal na hari, bakit gusto niyong gawin ang bagay na ito? Hindi po ba mga sakop niyo naman sila? Bakit idadamay niyo sila sa gagawin ninyong kasalanan?" Pero nagpumilit si David, kaya nilibot ni Joab ang buong Israel at bumalik agad sa Jerusalem. Sinabi niya kay David ang bilang ng mga lalaki na may kakayahang makipaglaban, isang milyon isang daang libo sa Israel, at apat na raan at pitumpung libo sa Huda. Pero hindi isinama ni Joab sa pagbilang ang mga lahi nina Levi at Benjamin, dahil nainis siya sa utos ng hari. Hindi rin natuwa ang Diyos sa utos na ito ni David, kaya pinarusahan niya ang Israel. Pagkatapos sinabi ni David sa Diyos, "Napakalaking kasalanan po itong nagawa ko, kaya nakikiusap ako sa inyo, Panginoon, na patawarin niyo ako na inyong lingkod sa aking kasalanan, dahil isa pong kamangmangan ang ginawa ko." Sinabi ng Panginoon kay Gad na propeta ni David, "Pumunta ka kay David, at papiliin mo siya kung alin sa tatlong parusa ang gusto niyang gawin ko sa kanya." Kaya pumunta si Gad kay David at sinabi sa kanya, "Alin sa tatlong ito ang gusto mo? Tatlong taong taggutom, tatlong buwang paglipol sa inyo ng mga kalaban ninyo, o tatlong araw na salot mula sa Panginoon, sa pamamagitan ng pagwasak ng anghel ng Panginoon sa buong lupain ng Israel? Magpasya ka at sabihin mo sa akin kung ano ang isasagot ko sa Panginoon na nagpadala sa akin." Sumagot si David kay Gad, "Nahihirapan akong pumili. Mabuti pang ang Panginoon na lang ang magparusa sa akin kaysa sa mga kamay ng tao, dahil napakamaawain ng Panginoon." Kaya nagpadala ang Panginoon ng salot sa Israel, at pitumpung libong Israelita ang namatay. At habang winawasak ng anghel ang Jerusalem, naawa ang Panginoon sa mga tao. Kaya sinabi niya sa anghel na lumilipol sa mga tao, "Tama na, huwag mo na silang parusahan."
Nang oras na iyon, nakatayo ang anghel ng Panginoon sa may giikan ni Arauna na Jebuseo. Tumingala si David at nakita niya ang anghel ng Panginoon na nakatayo sa himpapawid, sa kalagitnaan ng langit at lupa. May hawak itong espada na nakaturo sa Jerusalem. Pagkatapos nagpatira pa si David at ang mga tagapamahala ng Israel na nakasuot ng sako bilang pagpapakita ng kanilang pagdadalamhati. Sinabi ni David sa Diyos, "Ako po ang nag-utos na bilangin ang mga lalaki na may kakayahang makipaglaban. Ako lang po ang nagkasala. Ang mga taong ito ay inosente gaya ng mga tupa. Wala silang nagawang kasalanan. O Panginoon na aking Diyos, ako na lang po at ang aking pamilya ang parusahan ninyo. Huwag niyo pong pahirapan ang inyong mga mamamayan sa salot na ito." Pagkatapos, inutusan ng anghel ng Panginoon si Gad na sabihin kay David na pumunta siya sa giikan ni Arauna na Jebuseo at gumawa roon ng altar para sa Panginoon. Kaya pumunta si David ayon sa utos ng Panginoon sa pamamagitan ni Gad. Nang panahong iyon, gumigiik ng trigo si Arauna at ang apat niyang anak na lalaki. Nang makita nila ang anghel ng Panginoon, tumakbo ang apat na anak ni Arauna at nagtago. Pagkatapos nakita ni Arauna na paparating si David, kaya umalis siya sa giikan at lumuhod sa harapan ni David bilang paggalang sa kanya. Sinabi ni David sa kanya, "Ipagbili mo sa akin ang giikan mo para makapagpatayo ako ng altar para sa Panginoon, para huminto na ang salot sa mga tao. Babayaran kita kung magkano ang halaga nito." Sinabi ni Arauna kay David, "Sige po, mahal na hari, kunin ninyo. Gawin niyo kung ano ang gusto ninyo. Bibigyan ko pa po kayo ng baka para ialay bilang handog na sinusunog, mga tabla na ginagamit sa paggiik para ipanggatong, at trigo para ihandog bilang pagpaparangal sa Panginoon. Ibibigay ko po itong lahat sa inyo." Pero sumagot si Haring David kay Arauna, "Hindi ko ito tatanggapin ng libre. Babayaran kita kung magkano ang halaga nito. Hindi ko magagawang kunin ito sa iyo at ihandog sa Panginoon. Hindi ako mag-aalay ng handog na sinusunog na walang halaga sa akin." Kaya binayaran ni David si Arauna ng anim na raang pirasong ginto para sa lupain na iyon. Pagkatapos, gumawa siya roon ng altar para sa Panginoon at nag-alay ng mga handog na sinusunog at ng mga handog para sa mabuting relasyon. At sinagot siya ng Panginoon sa pamamagitan ng pagpapadala ng apoy mula sa langit para sunugin ang mga handog sa altar. Pagkatapos sinabi ng Panginoon sa anghel na ibalik na ang espada niya sa lalagyan nito.
Nang makita ni David na sinagot ng Panginoon ang kanyang dalangin, nag-alay pa siya ng handog doon sa giikan ni Arauna na Jebuseo. Nang panahong iyon, ang tolda ng Panginoon at ang altar para sa mga handog na sinusunog na ipinagawa ni Moises sa ilang ay nasa mataas na lugar sa Gibeon. Pero hindi pumunta roon si David para magtanong sa Diyos, dahil natatakot siya sa espada ng anghel ng Panginoon.